Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tinambangan ng sasakyang lulan si Misamis Occidental Governor Henry Oaminal kahapon October fifteen. Naganap bandang alas onse ng gabi ang ambush sa highway sa bayan ng Clarin habang papunta ang gobernador kasama ang convoy nito sa Ozamiz City sa parehong probinsya. Dalawang sasakyang kasama ng opisyal ang napuruhan sa malaking pagsabog mula sa ginamit na Improvised Explosive Device o I E D ng di pa natutukoy na grupo. Sa Facebook post ng gobernador, inihayag nito ang pasasalamat na walang nasugatan sa kanila sa insidente ilang oras matapos ito maganap.
Pasalamat ta sa Ginoo nga walay na injured, walay na sakitan. I am safe and I am now here at home.
Matatandaang noong Disyembre taong twenty twenty-one, nakaligtas din siya sa pamamaril ng sniper habang nagdiriwang sila ng Christmas party ng mga kasamahan sa politika sa Tangub City. Nagtamo siya ng galos mula sa salubsob ng salamin habang ang running mate niyang si Lopez Jaena Mayor Michael Gutierrez ay namatay matapos itong tamaan sa ulo. Wala pa ring ideya si Quezon City Mayor Joy Belmonte sa kung sino ang V I P na naging dahilan para ipahinto ang daloy ng trapiko sa Commonwealth Quezon City kamakailan. Sa panayam sa kanya ng media kanina, sinabi ng mayora na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin sinasabi ng Quezon City Police District o Q C P D ang pagkakakilanlan ng naturang V I P. Dagdag pa ng alkalde, walang naging koordinasyon sa kanyang tanggapan ng Q C P D na aniyay nakapaninibago dahil kadalasang nakikipag-ugnayan ng pulis sa Department of Public Order and Safety ng Q C Government sa mga kahalintulad na desisyon. Kasabay niya nanindigan si Belmonte na mali ang pagsibak sa pulis na nabidyohang nagpahinto ng trapiko. Paggigiit ng alkalde, base sa kanyang napakinggan sa nag-viral na video kung saan nakuhanan si Police Executive Master Sergeant Pantaliano, wala naman daw itong sinabing V P sa kumuha ng video. Maaaring V I P daw ang sinabi nito na sa pagkakarinig ng uploader ay V P na kanya namang inanunsyo sa iba pang motorista. Normal lamang daw na magbigay daan sa V I P matapos makumpirma sa pakikipag-usap kay Metropolitan Manila Development Authority Chairman Romando Artes. Panawagan nito sa Q C P D na ibalik sa pwesto ang naturang pulis. Naiulat na nawawala ang twenty-six-year-old Miss Grand Philippines twenty twenty-three candidate na si Catherine Camilon mula pa nitong October twelve ayon sa kanyang kamag-anak. Pagbabahagi ng kapatid nitong si Chin Chin sa kanyang Facebook account. Bandang alas otso ng gabi ng October twelve ang huling beses na nakontak niya ang model na si Catherine. Simula noon ay tila naka-off na ang cellphone nito. Ibinahagi rin niya ang plaka ng sasakyang ginamit ng beauty queen bago pa ito mawala.
Umaasa naman ang ina ni Catherine na si Rose na sana'y nasa maayos na kalagayan ang anak na guro. Nitong Hulyo, si Camilon ang pambato ng bayan ng Tuy sa Batangas sa ginanap na Miss Grand Philippines twenty twenty-three pageant. Wagi sa unang pagkakataon ng Pilipinas bilang Asia's Best Cruise Destination twenty twenty-three na ibinigay sa third Annual World Cruise Awards na ginanap sa Dubai kahapon, October fifteen. Nagpasalamat si Department of Tourism o D O T Secretary Cristina Frasco sa parangal na ito at sinabing ang pagkilala ay tagumpay sa industriya ng turismo at nagpapakita ng global preference sa Pilipinas bilang tourism destination. Ipinagmamalaki pa ni Frasco na ang ating bansa ay dinarayo ng mga turista at paboritong pasyalan dahil sa breathtaking natural beauty, pristine beaches, diverse marine life, and warm hospitality. At ang ating arkipelago na binubuo ng seven thousand six hundred forty-one islands na nagbibigay ng sari-saring karanasan simula sa picturesque coastlines and coral reefs hanggang sa local culture and traditions. Kalahok rin ang mga bansang India, Japan, Singapore, South Korea, Sri Lanka, Taiwan, Thailand at Vietnam. Tinatayang maglalayag at dadaong sa Pilipinas ang mahigit isang daang cruise ships na magdadala ng mahigit isang daang libong pasahero at limampung libong crew ngayong taon. Ang World Cruise Awards ay taunang pagkilala sa kahusayan sa industriya at affiliated sa World Travel Awards na inaabangan ng cruise professionals, media at manlalakbay sa buong mundo. Para sa Kidlat News Update, Renz Zelinon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.